Yung talento ko, binigay po yan ng Panginoon.
Anong talento na yan?
Senator Bato Dela Rosa nag-init kay Senior Agila matapos nga na puro kasinungalingan ang mga sinasabi nito. Ayon nga kay Senator Bato Dela Rosa, winarningan niya na nga ito na wag itong magsinungaling dahil nga kapag nagsinungaling ito at hindi nagsabi ng katotohanan ay maaari nga ang ipakulong siya sa Senado. Subalit nagtuloy-tuloy nga ang kasinungalingan ni Senior Agila at hindi nga sa kanya naniniwala ang mga senator sa kanyang mga bulalas. Maging nga si Senator Risa Hontiveros ay kita natin na hindi naniniwala sa mga sinasabi ni Senior Agila at mukhang nanggigigil na rin ito.
Ngayon po kumukulo.
Isa nga sa mga kinaiinisan ni Senator Risa Hontiveros kung saan mariin itinatanggi nga ni Senior Agila na nagkakasal siya ng minor, subalit nga naglabas na nga ng ebidensya itong si Senator Risa Hontiveros. Gayunpaman ay talagang iginigiit pa rin ni Senior Agila na hindi siya nagkakasal or nagpapares nga ng minor at hindi niya ito pinipilit magpakasal. Subalit marami ang ebidensya na mga nilalabas at marami pa ngang testigos. At dahil nga patuloy pa rin ang kanyang pagtanggi at nagmamatigas siya na nagkakasal nga siya ng minor ay mas lalo ngang uminit ang ulo ni Senator Bato Dela Rosa at hindi na nga ito nakapagpigil sa kanya.
Bakit yung mga bata na yon magsinungaling? Minor de edad yan, mas matanda ka.
At isa pa nga sa mga kinaiinisan ni Senator Bato Dela Rosa at ni Senator Risa Hontiveros ay panay nga pagturo ni Senior Agila sa mga testigo. At syempre, mga ka-sports natin dyan, hindi na talaga dito nakapagpigil pa si Senator Bato Dela Rosa at sinabi niya nga kung niloloko niya raw or naloloko niya ang kanyang mga miyembro, ang mga nasa Sitio Kapihan, wag daw ang mga nasa Senado. Eto na ang hatol ni Senator Bato Dela Rosa.
Kulong ka muna sa baba dahil uh, cited in contempt ka eh.
Nagdesisyon na nga ang buong komite ng Senado na kung saan ipiit nga itong si Senior Agila at wag muna itong pakawalan dahil dito ay nahatulan na nga siya ng mga Senado at muli nga siyang haharap. Sa kabila nga ngayon na nakapiit na itong si Senior Agila ay marami pa rin mga naniniwala na mga kanyang supporters. Kayo, anong masasabi nyo hinggil nga sa pagpiit kay Senior Agila? Naniniwala ba kayo na nagawa ni Senior Agila ang mga ibinabato sa kanyang paratang? Kung naniniwala kayo, mag-comment na kayo sa baba at mag-react.